Panoorin nyo kung saan malakas talaga ang mga senador sa bawat lungsod, bawat region, bawat lugar. Panoorin nyo yan. Sinong nag-number one sa one to five na mga senador out of the country. Ang ganda, ang ganda din tingnan, no? Ito yung mga basihan sa mga twenty twenty-eight na eleksyon. O, panoorin nyo, panoorin nyo.
N C R.
Pink.
N C R number one si Bam.
Oh.
Correct, no?
Oo. And Ilocos Norte, narinig ko ang taas ni Bam Aquino, which is so ironic.
Yeah.
Okay, Region one. Anong, uh, anong mga lugar ang Region one?
Region one, uh, makita natin dito yung Ilocos Norte, no, La
Oh.
Mm-mm.
Union, and you will see uh, at Region one, this is Marcos country for the longest time.
Oo.
Imee Marcos is top, that's expected. But you see, um, Bam Aquino is already at number three.
Oh.
Yeah.
That's almost a mere eight hundred seventy-eight thousand votes, no? So ang laki nung uh, kinikarry niya, no?
Mm-mm. Oo. Region two, ito yung Cagayan Valley, no? So, Batanes, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya at Quirino.
Oh.
O Region three, tignan natin ang mga graphics ninyo. Ang galing, pag-aaral. Region three, ito ang Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac.
Oh.
So, tandaan po natin, ang Mimaropa, ito ang Mindoro Oriental, Occidental, Marinduque, Romblon at Palawan.
Oh.
Oo, next. Okay, mga isla po yan.
Yan, oh.
Region five, number one na naman si Bam Aquino.
Yes.
Region five is Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate at Sorsogon.
Oh.
Ang Region six po, Aklan, Antique, Capiz, Iloilo sa Panay, and the province of Guimaras. Ang, ang Region seven is Cebu,
Oh.
Mm-hmm.
Bohol, Negros Oriental at Siquijor. At ang Cebu province itself has over three million votes and Cebu City has over one point five?
Yes.
Oh.
Uh, seven hundred twenty-one thousand.
Close to that.
Yeah, okay.
Okay, all right. So Cebu province is powerful at three million votes. Lahat ito ay Duterte supporters.
Oh.
Yes.
Ang Eastern Visayas is a Romualdez bailiwick. Ito ang probinsya ng Biliran, Leyte, Northern Samar, Samar, Eastern Samar, Southern Leyte, at mga Duterte candidates ang top one and two.
Oh.
Mm-hmm.
Okay.
Region nine, uh, we start seeing na yung, uh, yes, we start seeing na
Mindanao to.
Oh.
yung uh, Duterte uh, power talaga uh, really, uh, uh, really, really uh, working, no? Dahil mag-uumpisa na tayo dito sa mga Mindanao regions. So Senator Bong Go, more than a million, no?
Oh.
And then you see that the top two, three, and the four, no, are Duterte aligned candidates. We This is the first time we see uh, Philip Salvador ranking in the top five, for example.
Yeah. Oo. So, ang Region nine po is Zamboanga Peninsula.
Oh.
Ito ang Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur. May limang lungsod po sa Region nine. And Region ten is Northern Mindanao, Camiguin, Misamis Oriental, Lanao del Norte, Bukidnon, Misamis Occidental.
Oh.
Region eleven po ay may three point four million votes. Napakalaki nito.
Oh.
Davao de Oro, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental.
Yes, and this is definitely uh, the hometown then of the Dutertes, Davao City. I think no surprise that Bong Go is number one here and Bato de la Rosa comes at second, both at halos one point seven, more than one point seven million respectively. Napakalapit ng kanilang uh, boto dito. And but I think ang pinaka uh, magandang i-point out dito sa Region eleven is that this is really an expression ng command vote ng mga Dutertes.
Region twelve provinces is Soccsksargen. This is Central Mindanao, Mindanao pa rin ito. So, uh, of course, ito South Cotabato, Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani, ang mga lungsod dito, General Santos.
Yes.
You would think pag General Santos, oh dapat si Manny Pacquiao, mataas dapat sa Region twelve.
Yes.
Pero he is not even in the top five.
Yeah, to, to ano lang, to answer that, Karen, no, actually tama ka, hometown to ni, uh, <laughs> ni uh, Senator Pacquiao, and siya ay oh. nasa pang-sampu, no, dito. Hindi ko lang mapakita ngayon dito sa ating tablet, no, but uh, pang-sampu si uh, Manny Pacquiao sa Region twelve, no. And in fact, pag tumingin ka sa iba't ibang lugar sa Mindanao, no, uh, medyo uh, naglo-load siya, eh, no? So balik na lang tayo dun sa ating graphics, no.
Oo, alright. Okay. Uh,
Pagka tinignan mo sa iba't ibang lugar sa Mindanao, may laglag din talaga siya, eh. twenty, twenty-one, twenty-two, tapos sa sarili niyang hometown, pang sampu.
yeah.
You would expect number one siya dapat, diba?
So, ang tanong, ano nangyari kay Manny Pacquiao? What happened to him?
Yes. Yeah. Marami nagtatanong, pero I think a couple uh, reasons. One is that unang-una yung kanyang al- pagiging part ng Alyansa slate, no? That makes him difficult kasi ang ang kanyang baluarte ay nasa Mindanao at dito siya kukuha ng mga boto, no?
Okay.
Pero nakita naman natin na because of the yung mga Alyansa candidates, lag- labas talaga yan sa Magic twelve, save for a one or two names, no, pagka sa Mindanao. So biktima siya noon.
Mm.
Nahihirapan siya magkampanya, nahihirapan siya makapagbuo ng mga alliance oh. on the local level. And then on the second uh, second observation, medyo hindi masyado ding uh, talagang uh, naggawa ng isang uh, maingay na kampanya itong si Pacquiao.
Oo, parang medyo tahimik nga siya ngayon eh.
Tahimik, no?
Oo.
Not a lot of campaign ads, hindi din masyadong uh, uh, yung sa social media, no, sa digital, no?
Mm-mm. And what what about relevance?
Maybe
Ang Region thirteen is Agusan del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte, and Surigao del Sur.